May bagong interview ang mommy and daddy ni Donny Pangilinan at natanong sila kung paano sila sa isang relationship. At kwento nila nung sila ay hindi pa mag-asawa, hindi sa lahat ng oras ay magkasama sila, minsan ay nagmi-me time ang dalawa. Kwento ni Tito A na minsan kasama niya ang kanyang pamilya or mga kaibigan pag hindi kasama si Tita M. Grabe, ang mga galawan nila ay parang ang Donbelle. Dahil nung Friday ay day off nila at namataan si Belle sa isang mall kasama ang kanyang mami. Parang nagre-ready na siya para sa mga gagamitin niya papuntang Milan. At si Donny naman, nag-spend siya ng time sa kanyang family. At makikita nun na in-story niya si Hannah. Yan ang kinanggandahan ng kanilang relationship dahil talagang pag-rest day nila ay nag-spend talaga sila ng time sa kanilang mga pamilya.
Tal nag.
Or minsan nag-unwind sila like si Belle, pumupunta siya sa favorite niyang ginagawa na magpalinis ng kuko at si Donny naman ay minsan nag-ride siya. At grabe ang kilig ng mga netizen nung nakita ang video ni Blythe and Belle. Grabe, napaka-cute nilang tignan. At makikita mo sa mga mata ni Donny na napakasaya niyang titigan ang kanyang tink. At ito naman ang nakuhanan na larawan nung pauwi na sila galing FIBA. Consistent talaga si Donny, talagang hinihintay muna ang sasakyan ni Belle bago siya uuwi.